Bedridden at hindi raw nakakagalaw ngayon ang veteranang aktres na si Bella Flores. Labis na nag-aalala ang kanyang pamilya dahil meron din daw pagkakataon na hindi siya nagsasalita at nakakakilala. May report si Lhar Santiago.
Mahigit isang buwan nang nakaratay sa bahay niya sa Quezon City ang kinikilalang primera kontravida ng pelikulang Pilipino na si Bella Flores. Setyembre noong nakaraang taon nang madulas si Bella sa kanyang banyo na nagdulot ng fracture sa kanyang hip bone. Ang kaisa-isang anak ni Bella na si Ruby Arcilla nagkwento sa lagay ng ina.
She's not good. Um, she's bedridden. Hindi naglalakad. Um, hindi nagsasalita. Hindi siya nag-move. Pag hiniga mo siya, ganun lang. Wala na siyang gagawin. Tsaka pag kinakausap ko siya, titingin lang siya sa akin ganyan. Wala.
May mga pagkakataon daw na hindi nakikilala si Ruby ng kanyang ina. Pero alam daw niyang may masakit sa katawan nito dahil umaaray kapag ginagalaw. Nagpapasalamat si Ruby na mga kaibigan mismo ni Bella sa showbiz ang tumutulong sa kanila.
Salamat po sa Balik Samahan, uh, headed by uh, Miss Pempe Rodrigo, uh, si Miss Boots Anson Roa po, si Miss Susan Roces, uh, lahat po ng mga membro ng Balik Samahan. Sila po ay uh, nagtutulong-tulong na kahit papano makasuporta sila kahit na papano. Nakakatulong naman po ng napakala, napakalaki po sa amin.
At dahil sa tingin nila ay lalong sumasama ang lagay ni Bella.
Pasok po namin siya sa hospital. Uh, kasi po nag-regress na siya uh, for at least a month. Kaya gusto po talaga na, naming malaman kung ano ba talaga nangyayari sa kanya.
Animnapu't dalawang taon na sa showbiz si Bella. Inilunsad siya bilang kontrabida sa pelikulang Roberta ng Sampaguita Pictures noong nineteen fifty-one. Huling full-length movie ni Bella ang May Kontrabida Girl, kung saan binigyan ng highlight ang kanyang pagiging iconic Pinoy kontrabida.
Nakaka, ano naman, now to think about it, talagang she was really, kumbaga ano, elated siya sa ginawa sa kanya nung yung movie na yon.
Ang mga nakatrabaho ni Bella, umaasang bubuti ang kanyang kondisyon.
My prayers are with them. With God, everything will be okay.
Mga fundraising activities, we'll think of something.
Lhar Santiago, nakatutok twenty-four oras.